Nilinaw ng Department of Foreign Affairs na nasa maayos na kalagayan ang mga tripulanteng Pinoy na binihag ng Houthi rebels sa Red Sea. Iginiit din ng ahensya na patuloy ang kanilang ginagawang hakbang para mapauwi ang mga ito bago magpasko. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Mula nang bihagin ng Houthi rebels ang 17 seafarers sa Red Sea, ang gobyerno wala nang tigil sa layong mapauwi ang mga Pinoy sa Pilipinas. Ayon sa Department of Foreign Affairs, mayroon na silang target na panahon para ma-repatriate ang mga seafarers. At ito ay bago magpasko.
Maganda sana, no, para magkaroon naman ng maligayang Pasko yung mga kamag-anak sa Pilipinas. Pangako po namin sa DFA, kasama yung mga ibang partners tulad ng DMW at OWWA at ibang agencies, ginagawa namin ng paraan. Hindi lang namin mabibigyan lahat ng detalye, no, para siguro din natin yung protect natin yung safety ng ating mga seafarers. No? As I said before, we will get them out.
Pero ngayon pa lang, nakakausap na ng mga seafarers ang kanilang mga kaanak. Tiniyak din ng DFA na hindi sinasaktan ng Houthi rebels ang mga bihag at nakakakain sila ng ayos kahit pa sila ay nasa barko at ngayon ay nasa port sa southern Yemen.
Unti-unti na silang nagkakaroon ng contact with the families. Sinabi ng Houthi rebels sa ating mga contacts na matatawagan nila, makukontak ng mga seafarers yung mga pamilya nila. At totoo naman, one by one nakakakontak para bigyan ng kumpiyansa naman yung kanilang mga kamag-anak na buhay sila.
Sabi naman ni De Vega, katuwang na nila ang iba't ibang bansa sa pagpapauwi sa mga Pinoy. Sa gitna rin kasi umano ng negosasyon sa mga rebelde, natukoy nila na hindi pera ang hinihinging kapalit ng Houthi para pakawala ng lahat ng bihag nito. Nais nila ang pagkilala na sila ay isang lehitimong grupo. Pero nahihirapan lang makipagkasundo dahil ikinokonekta ng Houthi sa gera sa pagitan ng Israel at Hamas ang kanilang ginawang pang-hijack.
Walang hinihinging pera sa atin. Wala. At kung meron man, yung mga ship owners yung responsible dyan, no? I mean, we don't pay ransom, no? Pero hindi ransom ang hinihingi nila nga eh. They want to send a political message. So, through our partners in the region, we're telling them na, okay, nakuha natin yung mensahe nyo ngayon, kailangan, batay sa international law, eh, pakawalan ninyo yung aming mga seafarers, no?
Habang patuloy pa rin naman ang negosasyon sa Houthi rebels para mapauwi at mapakawala ng mga Pilipino, tiniyak ng DFA na nabibigyan pa rin ng sahod ang mga bihag na seafarers. May naghihintay din na tulong ang pamahalaan sa pagbabalik sa bansa ng mga bihag. Luisa Erispe para sa Bayan.